Aries, huwag mong sabihin na ikaw ay sasuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang. Sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Aries, sa two-digit number ay number three at number seventeen, at sa three-digit number ay number five, number four at number two, at sa lotto ay number twenty-five, number seventeen, number forty-nine, number forty, number thirty-one at number forty, na gabay ng kapalaran. Taurus, huwag mong sabihin na ikaw ay sasuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang. Sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Taurus, sa two-digit number games ay number thirteen at number fifteen, at sa three-digit number game ay number four, number two at number one, at sa lotto ay number twenty-seven, number sixteen, number forty-two, number two, number thirty at number thirty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, huwag mong sabihin na ikaw ay sasuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang. Sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Gemini, sa two-digit number ay number ten at number eleven, at sa three-digit number ay number two, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-eight, number forty, number thirty, number forty-nine, number six at number fifteen, na gabay ng kapalaran.
Cancer, huwag mong sabihin na ikaw ay susuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang. Sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Cancer, sa two-digit number ay number nineteen at number eighteen, at sa three-digit number ay number six, number three at number five, at sa lotto ay number twenty-five, number sixteen, number twenty-seven, number two, number thirty-one at number ten, na gabay ng kapalaran. Leo, huwag mong sabihin na ikaw ay susuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang. Sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Leo, sa two-digit number game ay number eight at number eleven, at sa three-digit number game ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number thirty-four, number forty, number fifteen, number nine at number thirteen, na gabay ng kapalaran. Virgo, huwag mong sabihin na ikaw ay susuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang. Sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Virgo, sa two-digit number ay number ten at number thirteen, at sa three-digit number game ay number five, number six at number one, at sa lotto ay number thirty, number two, number fourteen, number forty-one, number twenty-seven at number thirty-six, na gabay ng kapalaran. Libra, huwag mong sabihin na ikaw ay susuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang.
Sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Libra, sa two-digit number games ay number nineteen at number thirteen, at sa three-digit number ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-eight, number six, number thirty-three, number twenty-five, number ten at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, huwag mong sabihin na ikaw ay susuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang. Sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Scorpio, sa two-digit number games ay number fifteen at number twelve, at sa three-digit number ay number one, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-one, number twelve, number thirty, number forty-one, number three at number twenty-seven, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, huwag mong sabihin na ikaw ay susuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na
Kabiguang sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat, sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap, na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Sagittarius, sa two-digit number games ay number ten at number eleven, at sa three-digit number game ay number six, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number twenty-nine, number twelve, number five, number forty at number sixteen, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, huwag mong sabihin na ikaw ay susuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Capricorn, sa two-digit number games ay number seventeen at number thirteen, at sa three-digit number ay number three, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-five, number ten, number thirty-two, number nine, number twenty-seven at number forty-one, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, huwag mong sabihin na ikaw ay sasuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Aquarius, sa two-digit number games ay number twelve at number eleven, at sa three-digit number ay number five, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty-one, number thirty-four, number forty, number nine at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Pisces, huwag mong sabihin na ikaw ay sasuko pag ikaw ay nagkaroon ng mahinang tagumpay, o maliit na kabiguang sa mga pangarap na hindi napagtagumpayan, dapat ay lalong magsikap at makagagawa ng matalino at maingat sa mga susunod na gagawin para maging matagumpay na ang pangarap na gugustuhin dahil sa mga naranasan na ikaw ay pinatibay at ginawang matalino. Pisces, sa two-digit number games ay number sixteen at number three, at sa three-digit number ay number three, number two at number six, at sa lotto ay number fourteen, number twenty-eight, number thirty-one, number forty-two, number seven at number nineteen, na gabay ng kapalaran.